Iba ang saya ng mga mata ni Paulo Avelino ngayon matapos makita na pinapanood si Kim Chiu sa isang photoshoot. Ito na nga ba ang sign kung gaano kamahal ng aktor itong si Kimmy? First time lang maging ganito ang reaksyon habang nagbabantay siya. Mas naramdaman tuloy ng lahat kung gaano na kasaya ang puso ni Paulo Avelino. Ang kahilingan ni Sir Deo bago pumanaw ay tila malapit nang matupad. Alam naman natin na bago pa man pumanaw ito, ay alam niyang hiwalay na ang kanyang alaga, si Kim Chiu at si Xian Lim. Kaya bago pa man pumanaw, pinush niya na maging mas malapit pa at pumatok ang KimPau Love Team. Hindi nga nagkamali, ang ipinagdasal ay doble pa ang dumating. Magandang career at magandang samahan nila ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Ayon na sa mga komento. Naalala ko tuloy kung paano ipinaglaban ni Sir Deo na maging magkapareho ang KimPau. Saksi kami riyan. Dahil isa kaming solid supporters. Hindi lang si Sir Deo ang nakipaglaban. Maging kami ng mga fans o supporters ay nanindigan at nagtatanggol sa mga hindi sang-ayon na maging magkapareho sila since ninlang. Ang dami kasing duda sa kakayahan noon ni Kim Chiu, kaya ang daming ibinabato rito. Ngunit ngayon, nabawas-bawasan na rin ang mga humuhusga sa kanya. Na hindi pinakita naman ng aktres na deserving siya na mabigyan ng mga award.